Mga ka-farmers, isa na namang kapaki-pakinabang na video ang inyong matutunghayan. Watch this until end.
Mga kaibigan, kayo ba ay nagpapapisa ng itlog gamit ang incubator? Kung gayon, para sa inyo ang video ito. Narito mga ka-farmers ang napakahalagang bagay sa pag-i-incubate ng mga itlog. Ang tawag po dito ay candling. Ito po ang pagsisilip ng itlog after seven days sa pagkasalang natin sa ating egg incubator. Ginagawa po natin ito mga ka-farmers para malaman kaagad natin kung fertile ba o hindi fertile ang ini-incubate nating itlog. Makikita po natin kaagad yung kung may embryo ba na nadidevelop sa nakasalang nating mga itlog sa incubator. Ito po ang pagkakandling o ang pagsisilip ng itlog after seven days na maisalang natin sa ating egg incubator. Sa gabi po natin ito gagawin mga kaibigan ha, para po hindi tayo mahirapang silipin gamit po ang ilaw, flashlight, o kahit ilaw ng ating cellphone kung buhay ba o may embryo ba ang nadidevelop sa loob ng ating mga itlog habang ini-incubate natin. Gaya po nito, ito pong nakikita nyo, yan pong nasisirkula na yan, na may arrow, yan po yung, yung parang dot na yan. Yan na po ang embryo, yan na po yung madidevelop na magiging sisiw. Yan. Yan po ang fertile na itlog na buhay ang embryo. Mapapansin nyo po na parang dot na yan, then may mga nakakabit na mga ugat, nakapalibot na ugat sa itlog. Ibig pong sabihin, maganda po ang development ng itlog. At ito naman po, yung circle na yan, nakita nyo, yan po ay dead embryo o patay ng embryo. Ibig sabihin po, hindi na siya madidevelop na sisiw. Kaya po, kailangan po natin alisin yan o i-remove yan sa incubator. Kaya dahil posible pong ma-contaminate yung mga nakasalang nating itlog doon, yung mga buhay na embryo, once na po yan mag-explode. May possibility po kasi yan na pumutok. At ito naman po yung itlog na wala talagang embryo. Ibig sabihin infertile. Hindi po siya fertile. Maaring may naisalang tayong itlog na galing sa inahin na walang kasamang rooster. Ibig sabihin po, infertile po yung itlog na naisalang natin sa ating egg incubator. Kanya lang po, kasimple ang pag-identify ng fertile at infertile na itlog sa loob ng ating incubator. Sa pamamagitan po ng candling o pagsisilip gamit ang ilaw ay madidetermina po natin na buhay at hindi buhay o fertile at infertile ang itlog na nakasalang sa egg incubator. Importante pong ma-remove o maalis po natin mga ka-farmers yung dead embryo o yung itlog na hindi fertile, yung walang mga embryo na nadidevelop sa loob ng itlog. Dahil po yan ay may possibility na mag-explode pag yan na po ay kontaminado ng mga o contaminated na ng mga bad bacteria. Madadamay po yung mga magagandang itlog o yung may mga embryo, madadamay po yon pag yan po ay na-contaminate ng mga bad bacteria. Okay, ganyan lang po kasimple mga kaibigan, mga farmers, kung paano po natin ma-identify yung maganda at hindi magandang itlog habang ini-incubate natin ang ating mga naipong itlog para maging sisiw. Uulitin ko po mga kaibigan, mga farmers, yung mga patay na embryo po o yung mga itlog na walang embryo ay kailangan nating mai-remove yan o maalis sa loob ng incubator dahil may possibility po yan na mag-explode kapag po yan ay pumutok at contaminated na yan ng mga bad bacteria, ay mahahawa po yung mga itlog na maganda ang development o yung may mga embryo, mga buhay ang embryo. Sayang po ang ating effort dahil after twenty-one days po ay mapipisayan na yan, kakapag-produce na tayo ng maraming mga sisiw para sa ating farm. Okay mga kaibigan, mga farmers, sana po ay nabigyan ko na naman kayo ng simpleng idea about sa ating paghahayupan, lalong-lalo na po ito sa ating pagmamanukan. Sana po ay masundan nyo itong aking video para po mapadami natin ang ating mga alagang manok sa ating farm. Happy farming! God bless you all!